Ayan nga, magandang araw mga Lods. Ayan, magbe-blend naman tayo ng pipino, saging, tsaka mansanas naman ngayon. Siyempre may tubig at honey. Pwede kayong gumamit ng gatas, pwede rin asukal, kaso nga lang, siyempre, kunti lang. Kasi pag asukal, matamis. Ayan, lagyan natin ng pipino. Ayan yan. Ng saging. Pati na mansanas. Lagyan natin ng tubig. Kahit marami. Ayun, damihan ko na. Tapos syempre may honey tayo dito. Lagyan natin ng honey. Paano nyo malalaman na natural ang honey? Pag matagal siya, ano, bumaba pag ganyan. Ito, hindi ito natural, oh. Mabilis eh. Tsaka pag nilagay nyo sa lalagyan, may ano siya, hugis ng honeycomb. Yan. Yan. Pwede na yan. Masyadong matamis. Sukal yata yun. Pre, mga bata, mag-ingat sa pagbe-blend. Papalas natin. Pwede kayo mag-subscribe sa SandyMan Vlogs. Yan, sa YouTube, libre lang. Dapat yung pag-blend, huwag lalagpas ng 3 minutes kasi mag-overheat, masisira. Pwede rin yung lagyan ng yelo o kaya cocoa powder, pwede yan. Kung gusto nyo, kondensada or kahit ano, yung gatas na to, ibap, masarap yun. Pero syempre, nag-iwas tayo sa matatamis. Yan, kaya i-blend na. Pwede na kaya? Kunti pa. Siyempre, titikman natin, kuha tayo ng tasa. At ito na nga ang tasa natin. Blend pa natin. Pero pwede nyo i-upgrade. Pagkatapos nyo i-blend, lagay nyo ng sago. Tapos yung kung anong gusto nyo lagay. Siyempre, hindi nyo na i-blend ulit yun na kasi madudurog yung sago. Tapos pwede nyo nang gamitin ng straw.
Testing natin yan. Pag alam nyo yung pino-pino na, pwede na yan. And the taste. Sarap. Lasang-lasang saging. Isa pa. Ito na natapos. Siyempre, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel, ha? Huwag niyong kalimutan i-hit ang notification na button para lagi kayong updated sa mga aking mga videos. Yummy. Masarap siya. Pwede siyang pang merienda or panulak sa merienda habang nanonood kayo ng Netflix or nagpa-family bonding. Susunod kong gagawin na, siyempre di pa nakakarating ng nakakapunta ng Carrefour, baka makabili ako ng kiwi. Try natin. Yung avocado mahal eh. Subukan ko yung mag-blend ng durian, no? Try natin yan pag may, ano, pag may oras. Siyempre, maraming salamat sa inyo lahat. Mabalos. Peace. Yo. Nagpa-enhance ng flavor yung honey. Pero ayos naman.